Binabanggit kanina, kaya yan po sa Appropriations Committee, sa Good Government Committee, yung punto lang na, o eh, bakit pa kasi ayaw sagutin ng pangalawang Pangulo itong binabanggit ng COA na tawag doon, misrepresentation ba ang kanilang ginamit? Hindi ba dapat daw ipaliwanag din po ito ng tanggapan ng Pangulo sapagkat pera po ito ng taong bayan? Hindi ito personal na pera ng pangalawang Pangulo, Kong.
Pinaliwanag niya eh. Meron siyang presentation in 2025 budget.
Oo. Ayun, opo. Oho.
Pagkatapos, ang sabi niya, kasi meron siyang statement, may prepared statement, binasa niya.
Opo.
So recorded yon. Pinapaliwanag niya na makikipag-communicate po ako sa COA sapagkat subjected ito sa notice of disallowance.
Opo. Notice of disallowance pala, tama po.
Totoo naman yon. Notice pa lang kasi meron siyang 6 months para sagutin yon. Pagkatapos, in relation to 2025, sabi niya, "I will forgo my opportunity to defend the 2025 budget of the OVP by way of question and answer and instead leave it to the discretion of the House of Representatives to decide on such a proposal as presented." Eh sabi ko kanina, ayaw pa po ba niyo yung sagot na yun?
Oho.
Magalang naman yung sinabi. Nasaan yung offensive part doon? Na kayo na pong bahala. Ang ibig niya sabihin doon, kung gusto po niyong lagyan ako ng zero budget, nasa inyo po yun eh.
Oho. Oho.
I am leaving it to the House of Representatives to decide. Ano yung problema nila doon?
Sapagkat nasa inyo nga naman ang power of the purse, ano?
Bakit kailangan pa niyang ipaliwanag?
Oho.
Hindi ba? Ang sinasabi, ipaliwanag. Sasagot pa lang po ako sa COA eh. Kasi po katakot-takot na opisina ang meron ding intelligence funds at saka confidential funds.
Ah.
Ang nakikita ko po rito, hihiyain nyo lang ako eh. Ako lang po ang ginigitgit nyo ng ganito. Kamukha nito ngayon, nagtatalo tayo ngayon. Ba't Office of the President ang pinatawag nyo? Wala po bang notice of disallowance sa mga OGCs?
Oh, Office of the Vice President.
Napakarami. Sa mga opisina ng mayor, gobernador, AFP, at saka yung PNP, and such other offices of government connected with intelligence gathering and blah, blah, blah.
Ah. Oho.
Sabi na nga, no, meron din po eh. Ayaw niya lang sabihin kung gaano karami.
Ayan. At saka ang sinabi ng COA representative kanina, ang nakahawak lang pala nilang dokumento ay yung dokumento ng office ng yung tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Kaya nga, bakit hindi nila in-anticipate na po pwede rin naman tanungin ilan-ilan pang mga opisina ang merong ganitong klaseng pondo na inisyuhan nyo ng notice of disallowance?
Ayun. Oho.
Kaya makita mo sa dami po ninyo, yung iyan, wala man lang makakapagsabi kahit na ballpark figure sapagkat nakatuon lamang sila sa opisina ng Vice President.
Oho.
Ngayon, dadako tayo doon.
Bakit po nagkaganon? Eh dati naman hindi po kayo nagtatanong o gawa-gawa na lang o sinadya po ninyo ngayon.
Oo.
Sapagkat kung tutuusin, parang may immunity eh. Dahil nga doon sa tradisyon eh.
Opo.
Wala naman tinatanong noon eh. Maliban lang ngayon. Ngayon lang kayo naglulundag, yung sinasabi nga natin. Nagdadadamba kayo, halos nag-aagawan kayo na kayo ang mauna.
Oo. Ayaw daw po nila ng mga naglulundag, Kong.
O sige, naggigit-gitan kayo, gigil na gigil kayo.
Oo. Na magtanong.
Di ba?
Oo. And, pero kasi naman, Kong, sa ibang mga vice president, kayo na pinalutang din po, no, wala kayo. Eh kasi naman daw parang kagandahang loob na lang nung nakaraan na binigyan ng confidential fund ang tanggapan ng pangalawang pangulo. Eh pero sa mga nauna naman daw ay pangalawang pangulo, wala naman daw talaga yan eh. Di ho ba?
O ay, anong problema natin? Eh, binigyan ninyo eh.
Oo.
Nagkataon na ang pagtitiwala sa dalawang pinakamataas na posisyon sa ating pamahalaan ay nire-represent ng Office of the Vice President and Office of the President.
Oho.
Kung sa hudikatura naman ang pinag-uusapan, nandyan ang Supreme Court, nandyan ang Court of Appeals, nandyan yung Court of Tax Appeals, Sandiganbayan, andyan yung mga courts of first instance, ito yung RTCs, at saka yung MTC. Lahat ng mga nito eh.
Oho.
Hindi naman pinagtatatanong yan eh. Oh, eh paano yung budget namin bilang isang institution din?
Oo nga pala, no?
Sino sa palagay mo ang nag-represent sa amin para busisiin ang budget ng House of Representatives? Meron ka bang nabalitaan na binusisi ng isa sa amin?
Abi, bukod bang budget ang, sabihin, may bukod.
O eh bakit naman? Legislative kami.
Oo nga pala, no?
Oh.
Oo.
Hiwalay pa yan, may Senado.
Naalala mo ba kung sino yung <clears throat> nag-sponsor ng budget namin?
Wala, parang wala akong <laughs> maalala ko.
Oh, naalala mo ba kung sino yung committee na tumuntun sa budget namin?
Oh.
Sino yung nagrepaso?
Nagtanong.
Parang wala akong maalaala ko.
Meron ba?
Hindi.
Meron ka naalalalang tanong na nagtanong sa budget ng Congress?
Wala.
Oh.
Hindi ko nga kasi alam kung na dinidepensa pa pala ninyo yan.
Oh, yun na nga eh. Kaya nga eh, anong pinag-iba namin? Yun na nga yung sinasabi ko, yung respeto sa pamamagitan ng tradisyon.
Oho.
These are four co-equal and coordinate branches of government.
Oho.
So yung pinakamataas dyan, ginagalang namin, ginagalang natin.
Mhm. Pero doon sa punto ko, well, ito ho na, ito naririnig ko lang, napapanood ko din sa iba, hindi, siyempre may mga tradisyon anya tayo, pero siyempre ho, bilang pinagkatiwalaan tayo ng pondo, accountability. Accountable din tayo kung para ipaliwanag mo sa taong bayan kung saan nyo ginugol yung perang inibinigay sa inyo, ipinahawak sa inyo. Di ba, halimbawa, sa tanggapan ng pangalawang pangulo.
Kaya nga pinaliwanag niya, ito po yung aking presentation, may kalakip na pong paliwanag kung titingnan po ninyo at sasagutin ko pa po yung COA para sa gano'n malaman po niyo kung saan po ginugol yan.
Mm. Ayun.
Ngayon, kung sasabihin mo na sa liwanag ng saligang batas, because ito yung palagi sinasabi, because public office is a public trust. Yung ganun mga banat eh, ano?
Oo. Tama po naman.
Okay. Sinasabi ba ng probisyon na iyon ng saligang batas that because public office is a public trust, sinasabi ba niya na hindi mo na igagalang ang tradisyon? Sinasabi ba niya?
Mukhang wala naman pong ganun binabanggit.
O you can harmonize. You can harmonize that provision with the existing rules of the House.
Opo.
Most of it are unwritten rules.
Oho.
Nakasama na yung tradisyon, precedent, and experience over the years.
Mhm.
Eh paano, bakit hindi nila makilala? Hindi naman sa sinasabing hindi accountable. Ang sinasabi lang natin, merong paggalang, merong pagtitiwala. Ibigay mo yun doon sa pinakadalawang mataas na posisyon ng ating pamahalaan. Kapag wala na yung respeto, paano ba yung sinasabi mong public trust? Eh, ikaw hindi ka marunong mag-rumispeto eh.
Oho.
Di ba?
Mhm.
Bago mo invoke yung public trust, public office is a public trust, tingnan mo sa sarili mo if you are competent enough to exercise the trust.
Opo.
Eh hindi, eh, ayaw mong igalang eh.
Oho. Well.
Sana kung hindi siya nagpaliwanag, sana kung hindi siya nag-present.
Mhm.
Eh hindi nag-present siya eh. Pagkatapos nung sinabi niya, "I forgo. I forgo. Hindi ko na po gagamitin ang opportunity ko na ipagtanggol yung budget ng opisina ng Vice President sa taong 2025 sa pamamagitan ng tanong at sagot. Kung hindi, ay iniiwan ko na po sa inyong pagdesisyon kung ano po ang kahihinatnan ng proposal na ito sa inyo."
Ayun.
Yun ba'y kabastusan?
Well, mukhang ang tingin po ata ng iba.
Ang nagsalita is a Vice President.
Oo. Oho.
O ngayon, sasabihin mo ngayon, hindi, kailangan ka namin tanungin, bakit noon hindi nyo ginawa ito sa iba? Yun ang katapat na tanong doon eh. Ba't ngayon lang kayo naglululundag? Ayun ang ayaw nila eh.
<laughs> Ay, wag daw po.
Dapat noon, naglulundag din kayo para sa ganon, parehas lang.
Oho. Mhm.
Eh ang kaso, sa tagal ko nga dito, sabi ko sa inyo, 2004 to 2023, 2023, wala akong nakitang naglulundag.
Mm.
Ngayon lang 2024, dito ko nakita.
Opo. Hindi kasi naman daw, Kong, ito naman ha, ako, binabanggit ko lamang din po to. Eh wala naman daw po kasi sa kasaysayan na mantakin nyo, 125 million eh, naggasto sa loob ng 11 araw, Kong.
Bakit?
Parang hindi niya pangkaraniwan nga naman yun. Di ba?
Eh, masyado ka suspityoso eh. Hindi ba?
<laughs> Opo, yun sa...
Bakit? Ba't hindi gagastusin kung talagang binigay yon? Eh, kaysa naman dumating sa, isoli mo sa Treasury.
Oho.
Anong nangyari sa PhilHealth na pera ng mga miyembro?
Oho.
Hindi ibinigay sa mga miyembro.
Ah.
Dapat sana inagamit ito sa pangkalusugan ng mga miyembro.
Mm.
Ayun, ibinalik sa Treasury. Bakit? Pera ng tao yun eh.
Pera ng miyembro yun, Kong.
Oh.
Oo.
Pagkatapos, oh, sino ngayon ang sisisihin mo? Halimbawa, doon sa pagkakasoli noon, halimbawa, 1,000 ang namatay. Sana man lang, kalahati noon ay nasave mo, nailigtas mo sapagkat nabigyan ng karampatang lunas. Wala eh.
Oo nga naman, ano.
Sino makapagsasabi na maaari kang nakapagligtas ng buhay?
Oho.
Eh, hindi ganun nangyari.
Oho.
Pero walang naninisi doon. Eh, buhay ang pinag-uusapan doon eh.
Ah. Oho.
Oo nga naman, ano?